Yes, maayong hapon mga katagbis. Maghugas na po ta sa ato ang body kay nabuling na pod kay nag-uwan. Ato na po sa ning pasiritan diri mga katagbis kay para kuan siya malimpyo na pod ni atong body. Ato ning gamon atong body mga katagbis kay
Sana all.
five years old na ni siya.
Oh my God! Wow!
Para mulaban sa ni sa tag-iya ba. Atong kutkuton sa ilawom kay uy, napahong na. Ato sa ning ihuhag-hagbong balik kay napahong naman. Ato ning ayuhon kay naglambod siya. Hmm. Hubungan itong balik. Cinco. Okay. Dara. Hmm. Ato ning limpyuhag maayo kay para magpahan unta ko karon og bugas mga katagbis. Kaso lang wa man ko load. Di ko kapos. Mao to ni balik lang ko sa agi. Dito lang ko sa mainit. Tabi-tabi na lang mi sa ako ang ate dito sa mainit mga katagbis. Kay hasta tong tilo lapo kay atong atong chi, atong crocs. Lapo kayo kay gikan og bukid nagtaligsik mo ganina mga katagbis. Mao ni siya resulta. Porting ko ana kanang hugaw kayong pisik-pisik ba. Mm. Di ba? Limpyo na sa ni atong body para mulaban ni atong body ba. Limpyuhon gyud ni nato. Siritan tong maayo para oh, di ba? Choy kayo. <laughs> Oh. Tuwad-tuwad ta diri dapita. Kuto na to kay para yay ka pisik man mga katagbis. Oh. Diba? Limpyo. Ingana na to kapinangga atong body.
Tiguang na ra ba ni atong body? Kay di na ta kapalit og og lain na body. So pasensya na mga katagbis nga wala ta ka ka drop karon kay medyo nalimot kog kuan ay kanang limot kog kuan palud, wala ko ilod. Washing sa ta. Oh, right. Mm. Okay. Sinaw na sad balik atong body. Oh, nana na ka ka impor- importante na to ang body na to. Sirita na to na atong body kay mm, hasta atong crocs sirita na to kay mm, mana mana atong body ligo limpyo na. Oh, so karon to'y puso ng hose. Oh, unya trapuhan na to ang bangko kay basa. Trapuhan itong bangko ha. Mm. Naaday ko karon sa Casamira mga mga pre. Nanglaag na pud mi diri. Mm, trapuhan na to. Trapo. Trapo. Mm. Oh, di ba? Oh. Oh, kana na sa atong trapuhan. Kani ana na sana kay murag magwasing na ang sakyanan. Oh, diha lang sana. Oh. Oh, human. Hmm, muuli na ta. Eh, human muuli na ta. <laughs> Okay. Let's go. Right. Mm. Limpyo atong body. Oh. Kana iro diri sa kalsada oy. Okay. Liko ta diri. Oh. Okay.
Okay, thank you for watching. Oh, oh, dara mong unit. Oh, dara mong unit ah. Dara mong unit mga katagbis oh.
Sana all.
Oh, mao ni among unit. Kani. Oh. Hugaw kayo. <laughs> Let's go.